Bagong ano, bagong flooring ng tulay.
Flooring, okay. Okay, okay.
Ginagawa pa na.
Oh, okay.
Huwag mo na pag hindi, hindi mo matatanggal.
Boss, anong kahoy ho yung ilalagay, ipapalit?
Ha?
Anong kahoy yung ipapalit?
Ayan yung mga bago. Yung bago.
Anong kahoy yan?
Anong kahoy ba yan? Akasya ho. Kasya?
Ah, hmm, papalit sila.
Maganda.
San Diego River. Ngayon ay Maragondon River. San Nicolas Street. Ito, dito itinawid si Gat Andres Bonifacio. Yan doon. Sa mga lupa ng Real eh, galing simbahan eh. Doon binaba. Tumawid. Eh, nung araw eh, hanggang ano lang yan, hanggang binte. Tubig.